Muling nagpatupad ng pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis na sinimulan noong September sixteen, twenty twenty-five. Ayon sa abiso ng mga pangunahing kumpanya ng langis, tumaas ng ten centavos kada litro ang presyo ng gasolina, habang ang diesel ay nagtaas ng fifty centavos kada litro. Ang kerosene naman ay nadagdagan ng ten centavos kada litro. Ito na ang ikalimang sunod na linggo ng pagtaas sa presyo ng gasolina, habang ikaapat na linggo naman para sa diesel at kerosene. Ipinatupad ang mga dagdag presyo sa mga gasolinahan sa buong bansa alinsunod sa itinakdang price adjustment schedule ng mga oil firm gaya ng Petron, Shell, Seaoil, Caltex at iba pa. Dito sa Cabanatuan City Petron Gasoline Station, ang presyo kada litro ng diesel ay fifty-four pesos and twenty centavos, fifty-five pesos and thirty centavos sa XTRA Advance at fifty-six pesos and thirty centavos sa X C S. Habang sa Caltex Gasoline Station, ang presyo ng diesel bawat litro ay fifty-seven pesos and nineteen centavos, fifty-eight pesos and thirty centavos sa silver at sixty-one pesos and twenty-nine centavos sa platinum. Samantala sa Shell Gasoline Station, ang presyo kada litro ng Fuel Save Diesel ay fifty-nine pesos and ninety-five centavos, sixty-six pesos and ninety-five centavos sa V-Power Diesel, fifty-nine pesos and eighty-five centavos sa Fuel Save Gasoline, sixty-five pesos and eighty-five centavos sa V-Power Gasoline at sixty-nine pesos and ninety centavos sa V-Power Racing. Batay sa datos ng Department of Energy o ng D O E, ang mga sunod-sunod na pagtaas ay bunsod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado na apektado ng tensyon sa gitnang silangan at iba pang geopolitical factors gaya ng drone attack sa mga pasilidad ng langis sa Poland. Mula January hanggang September twenty twenty-five, umabot na sa thirteen pesos and eighty centavos hanggang thirteen pesos and ninety centavos kada litro ang kabuang dagdag sa presyo ng gasolina, habang nasa fourteen pesos and eighty-five centavos hanggang fifteen pesos and thirty-five centavos kada litro naman ang itinaas ng diesel. Patuloy namang minomonitor ng D O E ang galaw ng presyo sa pandaigdigang merkado upang matukoy ang mga susunod pang hakbang sa regulasyon ng presyo ng langis sa bansa. Kasama si Jeff Gonzalez at Smiles Petran the third, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.